Hello po sa inyong lahat. Papunta tayo ngayon kay Ate Malen at tatanong natin sa kanya ngayon kung ano ba nangyari. Kasi di ba dapat idadala natin siya sa ospital? Papacheck up natin siya. Medyo na-delay yun o na-cancel niya yun because inuna niya yung isang parang medical mission na pinuntahan niya kung saan inhatid natin siya nung isang araw. And malalaman natin ngayon kung anong resulta noon. And then pag-uusapan na rin namin ngayon kung kailan kami magpapa-check up para sa kanyang mga nararamdamang mga kakaiba lately. Yun. So, sama po kayo. Okay, magkakakalas dyan lang kayo. Okay, punta na natin Ate Malen ngayon. Tanong natin kung ano ba ang kanyang mga balak-balak. Ate Malen! Bigyan natin si Manoka ng patuka. Ating, ay! Ng patuka. Bigyan natin si Manoka natin. Manoka! <laughs> Ay, ang ating manok. Ito po, once again, pansamantala lang dito. Ayan, oh. Ayan. Kasi ginagawa yung ano, ginagamit yung paradahan doon. Ayan, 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 dito na Manoka, are! Are! Oh, go! <laughs> Nag-board and lodging muna siya rito kina ate. Ah? <laughs> Ano kaya? Hala! Ay, siya ka!
Bakit wala akong tsinelas? Sandali lang.
Ay, ba't kayo? Ano hindi? Hindi mo na malayan?
Ay, hindi ko alam eh. Ay, hindi ko talaga nararamdaman. Baka nangimay yung aking paa.
Oo.
Baka nangimay, nangimay.
Ano kayo?
Walang pakiramdam.
Nakapunta siya rin ng...
Wait lang, dali.
Akala niya nakatsinelas. Ano gayon? Ang laki na itong kanilang nabiling ito. I-develop lang ito at saka eh, apat na pwesto ito eh, na pwedeng tindahan ng tabi-tabi. May karnihan yung isa, yung isa ganon. Naghihintay lang sila ng pera. Kasi marami pa nga mga inasikaso.
Pagkakatiling ko, ina, hindi ko na alam.
Pero kaya hindi kaya sa ano yan, hindi kaya sa puso yan o sa ano. At saka parang manasati.
Hindi, hindi nga. Ari lang kabila, aring kanan, medyo, medyo, ari, ari.
Ha?
Pero aring kaliwa, hindi masyado.
Oo nga, ina.
Laging ito.
Ay, oo nga, yung isa nga, oo.
Ang isa.
Ay, ba't hindi mo nabanggit siya sa doktor?
Hindi. <laughs> Paano eh? Ari agad ang naisip ko.
Nakalimutan na, oo. Kaya nga eh. O siya, tayo muna.
Hindi ko talaga naramdaman eh. Pagbibisa ko, saan tayo pupunta?
Ay, di kakain tayo?
Ah, sige. Halo-halo.
Sige, halo-halo tayo. Okay, let's go. Hindi pa gumana ito ang camera namin. Hindi magamit. Pinagpalit-palit ko na itong mga ano, itong mga memory cards, pero ayaw. Ay, nako. So, iPhone ang gamitin natin.
May nararamdaman ka dati?
Wala naman.
Eh, kasi tahimik ka na kanina bago ako sa iyo. Tatay, madaldal yan eh. Matanong, machika. Ay parang walang imik. Hindi ko man sinasabihang tumahimik. Yan na. Ang pansit natin. Ang halo-halo may susunod. May kanin. Yeah.
Ang tumama daw ay ano, 21-22, sabi ni Bonini.
Ano?
22-21. Eh, yung tinataya ko ay baligtad naman, 21-22.
Ayan. Talagang alam niya mga lumalabas sa numero at yung regular na nataya. Yun. Thank you. May ilan konting yelo.
Yung 21, yun ay number ng mga daliri ko pa at kamay.
Ano no?
Yung 21 ay daliri, bilang ng daliri ko sa kamay, kasama yung hiling ko dati.
Oo.
Bigyan ako pinanganak na may hiling.
Tapos, oh yes, tapos.
Yun naman 22, number naman ng daliri ng taganauhan.
<laughs> Pati daliri ng iba.
Nakaklase ko, oo. <laughs> Hindi kasi, yung man din aking hiling ay parang manggang maliit yung ano.
Bakit? Yes, oo. Bakit mo tinaya yung kabila? Yun ang gusto ko malaman.
Ayun ay tinamaan daw ng malaki nung kami mga bata pa kasi yung hiling niya dalawa, kaliwa't kanan. Ang kanya namang hiling is kasing haba halos ng hinliliit.
Ah, may hiling din.
Oo, may kuko.
Ah. Ay, so mamaya na yan.
Nilalagyan ng cutex.
Kain na muna. Karang.
Favorite.
Ayan, sarap pa naman si ate at magmimerienda. Kakakain lang ng halo-halo niyan. <laughs> So, ingat-ingat at sa pagkain. Marami nagsasabi na, ayan, wala mang nararamdaman sa ano, ay di...
Favorite ito ni Kuya Ruben eh.
Minsan yata natatago ang mga sakit na hindi pinaparamdam pero meron na pala sa loob. Okay, so yan ang kanyang suot. Talaga namang 1970s.
Yan, nakataas ang manggas eh.
Ari ay 1980s. Ari.
Tayo mo na.
<laughs> Hindi na po redesign. Ari na po yung sakit niya. Ayan. At yan po ang ano, yan po ang pag-uusapan natin ngayon kung ano nangyari sa kanyang pagpapakonsulta at ano ang ibig sabihin nitong kanyang mga sakit sa balat na ito. Okay, so start tayo. Ano daw? Ano sabi ng doktor?
Sabi niya, nung primero, hormones, hormonal. And then, sumunod, pinagaya niya, fungus the fungal. So, pag sinabing fungal infection, di from fungus yun.
Oo.
Hindi ko na mabasa kung ano yung isang yun, pero ari fungal.
Infection. Fungal infection.
Infection yun, okay.
Oo.
So, ngayon, eh, tinanong niya muna ako eh, kung, dahil mataas ang BP ko eh, doon sa entrance.
So ito yung mga binigay niya. Ilan?
Ilan ulit?
130 over 80 lang naman.
Oh, sa kanya 130 lang naman. Nga kasi nagwa 170 nga siya minsan.
Oo. Yun. So, nakita niya doon sa papel na parang makalapit sa kanya, yung nakalagay doon 130 over 80. Ano raw ang aking maintenance? Eh, di sinabi ko. Tapos eh,
Bakit ang pinatingnan mo ito ay samantalang mas dapat na unahin mo yung tungkol sa iyong mga pagsisikip ng dibdib, bigla na lang ganari, high blood.
oo, so yung usapan namin lang dito, nung matapos niyang sabihin kung ano yung, tanungin ko ano yung aking maintenance, sinabi ko na amlodipine 5 milligrams and then, ako po, Doc, ay may sipon ngayon.
Bakit anong nangyari?
Binigyan niya ako dito. Sa sipon daw ito. Ngayon, nung ito na, nung tinuro, ito po ang pinakang main problem ko dahil hindi ako makapagbihis ng maayos. Lagi ako nakita niya, yan ika po ay ano, hormones, hormonal, ano yan, yung problem ko, ano yan. Then, ito na nga. Tapos, yan, sandali lang po ika, gumawa ng reseta.
Hormonal problem.
Inisip ko ngayon, eh di syempre doon ka bibili, nasa loob na kayo ng butika eh. Ay wala, wala nito. Pero sinabi ni Doc na medyo may kamahalan po yan.
Alin dyan, alin dyan?
Ito, doon sa balat. Sa skin, oh, Mahalan daw ito.
Ah, are. Ito, pakita ko sa inyo.
So, hindi ko naman tinanong na kung ano yung kamahalan na yun.
Ah, are daw, ayan.
Hindi ko mabasa eh, parang,
Sa mga nakakaalam, sa mga may-ari ng botika, baka na-earn.
yan. <laughs>
<laughs> Are, aring isa-isa, sipon.
Sa sipon, oh. Sipon ito.
Ah, sa sipon. Sama-sama na, are kaya ang isang are dyan.
Sa high blood ko to, sa maintenance ko yan.
Ah, ito na nga. So, binigyan ka?
Ay, di reseta lang. Kailan doon ka bibili sa kanilang butika?
Kaya kala ko may mga namimigay ito, nakakahingi ng mga ganito.
Ay, wala doon.
Ah, sa City Hall. Ah, okay.
Oo, yan.
So, ayan.
Ngayon, no, yan ang kanilang project na parang nag-o-offer lagi sila ng mura lang ng mga blood chem, ganun.
Project ng Generika siguro yan. Oo.
Yung mga blood chem nila mas mura.
Ano yan?
Ito yung AM, ito ay parang yung 3 times a day. So, ang may check dito, ayun, yun yata, 1. Parang sa gabi yata ito ilalagay. Gagawin.
Ay, baka naman. Ay, ba't pagka hindi mo tinandaan?
Ayun lang parang ibig sabihin nun eh. Parang tanda ko dati na ito tuwing AM lang ito.
Mahirap yung baka, baka, baka.
Every morning ito.
Alin dyan?
Oh, itong amlodipine ang nakalagay eh, ibig sabihin ito eh, sa morning.
One morning ay isa.
Oh.
Ah, okay.
Sa morning din to.
Morning din. Ay, di ari evening, ari.
Ito naman, evening yan sa pagtulog siguro.
Evening yan. Yung para sa infection na yan.
Hindi ko lang alam kung ito yung ointment, kung ano ito.
Ayun. So, ang nangyari pala, ang base sa kanya ay hormonal.
Flu
Chika-chika ever.
or fungal.
So, walang connection sa loob. Hindi konektado sa puso, hindi konektado sa...
Yun ang...
Di ba may mga gano'n naman, may mga lumalabas sa skin na konektado pala sa mga sakit sa lamang loob or something.
Pero pag hormonal, sa loob din yung galing siguro.
Mga hormonal imbalance, mga Hindi, ibig ko sabihin sa mga, yung sa organs, like for example, hindi pala konektado sa atay, hindi pala konektado sa kidney, yung mga ganun.
So, tinanong ko ngayon doon sa botika, "Inay, meron kayo nito?" Mm, mm, mm. Ah, oo. Mm.
Ay, so ano sabi ng doktora panghuli?
Sabi niya medyo mahal po, 'di pagtanong ko doon sa tao sa botika, wala naman.
Ma.
Wala silang tinda. So ako'y umuwi na. Bumaba ako ng New City doon sa South Star Drugstore, ay wala rin.
Ay, di siguro maghahanap na lamang ng ano niyan, ng generic.
Oo. Mm. Hindi na ako nagpabayan. Umuwi na ako.
Ayun. So, hindi pala, sama-sama na nga pala, no? May mga sipon-sipon naman natin eh, ganyan-ganyan.
Mm. Mm, mm.
Ay di, marami nga po nagsasabi, marami mga comments ang may concern kay ate. Sabi ko kay ate, basahin niyo yung mga comments kasi yung iba makakatulong, yung iba nagbibigay ng bonggang information na pwede siya makarelate, yung mga ganun.
Mm.
So, bukas pasasamahan ko siya kay Ira or kahit ako na mismo sumama para doon sa, ang inaalala nga niya ay after nun, saan ako kukuha ng ganito, saan ako kukuha ng ganyan. Yun, eh, ang dami ko pang gastusin. Siyempre, alam naman niya na ang dami ko inasikaso, ang dami ko pang mga pinag-iipunan or something. At sabi ko, sasabihin ko sa kanya mga junanak, ay ayaw din naman sa kanya mga junanak at alam naman niya merong ang kinakaharap na problema itong isa, merong sa anak itong isa, merong nangangailangan pa ng isa, bagong opera yung isang apo, yung nga naluslos. May tawag pala rin sa babae sa luslos, ano?
Oo, hernia?
Ayan. So, tingnan natin yung kanyang ano, yung kanyang kutis. So, ayan, hindi masyadong kita rito. Ayan, namumuti-muti.
Mm.
Parang ano siya, kumalat na siya eh. Hindi na siya, pero nung isang araw, bilog-bilog siya eh.
Mm. Dito.
Ayan, ayan, may bilog-bilog pa din ilan, ayan.
Oo, diyan sa pababa, 'yan, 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 'yan.
Ayun. Ayan oh.
At saka sa tiyan ko meron.
Ah, meron din.
Oo.
Diyos ko. Oh. Eh, ang dami eh.
Mm, 'yan oh, oh, oh.
Ay, hindi ba makate?
Ay hindi ko naman na pinoproblema dahil minsan lang ako nangangati, hindi naman yung maya't maya, hindi naman yung oras-oras.
Ah.
Siguro 'pag pinawisan lang ako. Parang nakakaramdam ako ng gayon.
Ayan.
Hindi naman ako nagkakakamot eh.
So, wala ka pang idea kung magkano, are. So, wala ka pang idea kung magkano, are.
Wala, basta sabi medyo mahal lang po 'yan.
Tapos, di ba nakakahingi?
Mm. Meron naman ako na re.
Oo, di bumili nga tayo.
Oo.
Ibig sabihin nakakahingi niyan?
Hindi.
Sabi nakakahingi raw sa mga City Health.
Ah, doon sa mga gano'n pero mm.
Kaya nga, dyan sasamahan kita bukas para makahingi. Saan ba nakakahingi? Sa mga seniors?
Oo. Pero ako pala, ang Pachoca pala ay sakop ng itong Tibag, yung banda ro'n ng Matadero.
Mm. Mm.
So kung meron doong stock sila, namimigay sila. Dahil dati nung minsan ako'y nagkameron ng ubo, buti hindi ako inuubo ngayon, sipon lang.
Ay, siya, di magtanong tanong ka mamaya doon.
Magtatanong muna ako dun 'no.
Oo, kung paano doon.
Oo.
Ari isang ari, ano yan? Ah, sa sipon are.
Sipon.
Di madali na yan, ano?
Madali na ito eh, kaya ari nga ang aking kinuhang na bibilhin ko sana kung meron lang. Kung meron lang dun nakabili ako nito eh.
Oo, ay di ano. O, di ang gagawin natin ay ano? Ang gagawin natin ay Patingin bukas. And then, madali na. Sasabihin ko sa mga anak mo, kung hindi man makatulong agad at may mga sarili-sarili ano, at least alam nila na ang mami may ganito pala, ang mami may ganun pala.
Oo.
So, pag may labis ako, di ganun, ganun na lang. Tulong-tulong.
Sinasabi ko naman, alam naman nila may ganito ako.
Oo.
Pinicturan ko nga dati ang aking dibdib. Ikaw, aba, meron na pala kako dito, oh.
Kasi siyempre naman, meron naman mga sitwasyon na hindi nakatulong ang anak, hindi na mahal ang ina. May mga gano'n na meron lang talagang hindi maiiwasan na gano'n.
Si Tisay nga nagpaano sa akin nung nakapagpa-blood chem ako dyan sa Amerika dati.
Oo. Ay, so yun. So bukas ay idadaan natin sa ospital at sasama natin kay Ira. At kung wala namang vlog pa kami ng morning, edi sasama na kami. Kasi kailangan mahaba ang pila dun. Kailangan talaga makapunta ka ng maaga-aga.
Saan ka din sa Australia?
O, oh, yan, dyan na lang tayo sa Estrella siguro.
At kasi yung aking mother hospital eh, ano eh, yung sa Inay, <laughs> yung Holy Cross.
Holy Cross nga, oo.
<laughs> Yan ang sa atin eh. Doon ako nanganak ng 3 beses. Lagi na nga ako nakamask, sinipon pa ako. <laughs>
Actually, mas clear ito sa una naming video na hindi ko na lang isinama kaya sobrang haba. Panoorin natin to. Kanyang pa-check up.
And how about this?
Samahan natin. And ito nga pala.
Oo.
So, meron pa siya na rin. Nakita natin sa kotse kanina, di ba?
Oo, ayan oh.
So, ano pa talaga ang ano niyan? Ah, ayun.
Ito maputi na siya eh. Oo.
Ay, oo.
Oo, yan oh. Pati yung kabila. Ako naman eh, maingat naman, kahit naman masama ang bahay namin, ako naman maingat sa mga kanyan eh.
Ay, ayun, oh, hindi ba nakalat?
Abay, dumami na nga. Dati dito lang, akala ko'y an-an lang.
Ah, hindi pa, oh, yes, pati naman kay, ay, kakalat baka sa buong katawan mo.
Oo, yan oh, kaya...
O baka mamumuti ka. Ha?
Ay, parang iba pa yun sa namumuti eh.
<laughs>
Kita may baba, ay, talagang parang nauubos ang melanin naman nun eh.
Oo, may ganun nga, oo. Ay, Makati.
Hindi siya nangangati eh.
Hindi man Makati. Ayan, di ba? Sobrang dadami. So, meron pa raw siya sa katawan. Ayan, sinabi ng doktor na in case makainom ka nito ay talagang magandang gamot ang nawawala daw.
Ay, maybe, dahil nang mamahalin eh.
Maybe rin lang.
At bigay, alam natin na pag sinabing mahal, eh, madali.
Pag mahal, medyo <laughs> effective.
<laughs> May effective. <laughs> Oo.
Okay, mag-isa, ano ko yan?
Sana nga.
Mag-ano kayo dyan ng gamot na mura na effective. Oh, at yun meron mag-ano din naman kayo ng gamot na pinabili kayo ng doktor na pagka mahal-mahal ay hindi naman <laughs> effective.
<laughs> Wala namang effect.
<laughs> Comment yan sa baba. At baka pare-pareho yung mga nabili natin, ano?
<laughs>
Ayun, so dun muna tayo. Kung meron na kasi dati niya kay Kuya Ruben.
Okay.
Yung, sabi ko dala ng sandwich. And then, thank you very much, ano, Ninang C. At nabigyan ko rin siya ng ilang mga dilata kahapon. Tsaka mga tsokolate. At ako naman itong dali mo na itong kape. Hindi ko rin man naiinom yung binili kong kape na pang black coffee and peg. Pakunti-konti rin lang ibibigay ko na kay ate.
Dalaga yon yung ninang-ninang mo.
Akala ko kung dalaga yung kape. <laughs>
<laughs>
May asawa na, may asawa at mga anak na si Ninang Sheila.
Mm.
Ayun, so dinalaw natin ang inay. And, yun. So, ang buhay, kagaya ko specifically, at alam ko marami tayo, marami kami, na ang buhay ko hindi umiikot sa aking sariling pamilya, yung may misis or may mister or may mga anak, kundi sa mga kapatid, mga pamangkin, mga kaibigan. Kasi nga wala tayong sariling pamilya. So, parang mahantik, ano? Ang dami, oh. <laughs> Ayan. <laughs> Pag nagkataon pala, nagbablog ako na pagayong-gayon ako. So, kailangan natin talagang ano, galingan na. <laughs> May mga hantik na pala. So, yun. So, ang buhay natin ay, alam ko marami makaka-relate na, yun, na kasama sa araw-araw ang istorya ng tungkol sa kapatid, tungkol sa kaibigan, tungkol sa mga iba pang miyembro ng pamilya. And siguro hanggang sa kaduluduluhan ay ganito ang ating magiging papel. Magiging parang kaibigang tagapayo, kapatid na taga-suporta, tiyuhin na Jeprox, mga ganon. So hindi na siguro tayo magiging ideal mommy or proud papa, <laughs> mga ganon. Ay ganoon naman tayo kanya-kanyang papel sa mundo. And hindi na tayo yung tipo naghahanap ng pag-ibig, naghahanap ng jowa, mga wala namang ganon. In fact, dumarating naman yan. Dumadating ang pag-ibig. Kung talagang makikita mo, makikita mo. Ako na in love ako. Sa totoo lang, tapatan tayo. Hindi ko sila hinanap lahat. Basta dumating lang sila sa buhay ko. Yung isa, na-meet ko sa dance contest. Yung isa, na-meet ko habang nagbabasketball. Yung alam mo, bigla na lang pipintig ang puso mo ng dugdug, di ba? Relate. So, yun. And yun nga sa ating pagiging single and delicious, ay di nakakaano tayo, nakaka-suporta tayo ng moral and konting abot-abot sa ating mga kapatid, particularly sa Ate Malen, na kailangan nating suportahan. Malalayo kasi ang kanyang mga anak, may mga kanya-kanya ng buhay, at alam ko maraming ganong mga nanay at mga tatay na may kanya-kanya ng buhay ang mga anak, na kahit gustuhin mang magpagamot at may nararamdamang parang nahiyang tumawag sa anak na, anak, pahingi naman muna, di ba?
O pag may kaunting nadulas at nabalian, kung maaari huwag talaga ipaalam at baka, di ba? So yung mga ganun, ay di ano natin, pupunuan. Hindi ba natin masuporta sa mga daming test? Kasi ako nga, hindi ko pa ako naman prangka sa inyo, di ba? Kaya nga di ako makatulong sa iba because inuuna ko muna ang sarili ko. Pag hindi ko inuna ang sarili ko, eh paano na? Eh di lalo na tayo hindi naka-help kahit pa paano. So, dun pumapasok yung love yourself and I believe in that. Na kailangan talaga nating unahin ang ating sarili, hindi sa pagmamaramot, hindi sa pagiging selfish, kundi para mas magkaroon ka pa ng iba yung lakas at mga powers pang kung anek-anek para masuportahan mo ang iyong sarili, ang iyong pamilya at ang iba pang taong pwedeng mangailangan ng tulong mo. Okay? So, ang Ate Malen ay ating ano, i-check natin lagi. Kasi ayokong dumating yung sa punto na kagaya nung sa tatay. Yung sa tatay kasi, nawala siya nang walang-wala ako, nang wala pa akong kahit ano na pwedeng pagmalaki. Ang inay, kahit ano na nabigyan natin ng tulong, napasaya natin ng konti, nabigyan natin ng mga gusto, na hindi pa nga sapat, di ba? Because kinuha na siya ng ating Panginoon. And dapat ganun tayo sa iba pa natin mga miyembro ng mga kapamilya, na hanggat meron, ay di tulong-tulungan. At yan naman ay nabalik ng doble. Kahit huwag na tayo mag-expect ng babalik, basta mahalaga makapag-share ng konti, mapasaya ng konti, mabigyan ng konting ngiti sa labi ang ating mga ibang mga kapamilya. Kung di man natin kaya ng buong buo, kaya ko, hindi ko naman talaga kayang tulungan siya ng buong buo na ipadalhin sa Maynila para gano'n, di ba? So, ang magagawa ko nga lamang, isamahan siya bukas sa ospital and then sasabihin ko sa kanya mga anak kung anong kailangan, pagkasama-samahin. Yun. So, yun. At kami ni Chito ay syempre kailangan natin ng konting, di ba, pamparelax ng konti, konting hinga-hinga, konting exercise, konting sayaw-sayaw para manatiling malakas ang ating kagandahan. <laughs> Okay, so maraming salamat sa inyong lahat. This is your friend Robato sa inyo, sa mas at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulog ng World Robatology pa more and more and more. Thank you!